Grabe bro, yung pag-practice mo talagang siniseryoso mo bro. Ah.
Hindi kasi ano, naiiwan ako kasi yung wala, hindi tayo nagpa-practice eh kapag ano, wala dito.
Alin?
Eh gusto ko mamaya kapag ano, kapag nag-start na yung ano talaga, yung regular practice namin, makasabay na ako.
Grabe yung paghahanda mo, Papa Eds, kumakain sila tapos ikaw nagpa-practice.
Wala na tong pahingahan, boy.
Yo, welcome back. <laughs> Parang asawa ko dyan.
Isa pa.
Yun, welcome back po sa aking YouTube mga kalingap. At syempre po, andito po tayo ngayon sa practice at ano wala, dito sa kabila. <laughs> Dito po ngayon sa ano, sa ano nga to, church. Sa church para po mag ano, mag B T S. Syempre, na, sabi nyo kanina sa live ko is
Ako ma-B T S din.
oo, sige lang, B T S ka.
Lahat tayo.
Mm. Dapat nag-B T S ka na nung nakaraan. Maganda nung nakaraan eh.
Go, tuloy mo intro mo.
Oo.
Maganda na ngayon kasi
Push mo na yan, ito
Ayan.
intro mo bro.
na yan.
Yun, welcome back po sa akin.
Welcome pa nga. Malakas mo mga sar sa akin ngayon.
Ayusin mo.
Ang tigas-tigas ng salita mo.
Okay lang.
<laughs> Welcome back.
Welcome back.
Ah.
Oh, welcome back po sa aking YouTube channel mga kalingap. Coach Roy Vlogs po.
Hindi dapat yung nakakatakot bro.
Ha?
Nakakatakot kasi parang nakakatakot.
Yeah, eh.
Oh, di ba? Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Dahil pag hindi, kitang-kita nyo naman. Ah, mumultahin.
Mumul, ay, aaswangin kayo ni Beshi.
Ah, asawangin ko kayo. <laughs> Ayun, kasama po natin.
Sa mga butas ng bubong, mag-iingat kayo.
Kasama po natin. <laughs>
<laughs> Lalabas ang dila ni Beshi.
Yes, ay hindi na.
Dila nga ba? <laughs>
<laughs>
Ayan, okay.
Ayan, nandito po ngayon sila Kalingap Mikoy at Kalingap Romeo Fit. Yan, syempre po, andito tayo ngayon para mag-B T S sa mga, para ano sana okay na yung sayaw nyo, no?
Romeo lang.
Pambira naman.
<laughs> Parang malayo pa sa ano, <laughs> katotohanan.
Oo. Ano, ano, kumusta pa rin yung sayaw nyo?
Natapos na.
Tapos na, pero medyo may kahirapan, di ba?
Oo?
Maraming, maraming lilinisin, marami.
Marami lilinisin.
Mm,
Kailangan magbigay talaga ng oras.
Yun.
kompleto ba kayo nung nakaraan?
Mm.
Yes.
Oo, andyan sila Jomar.
Oo.
Mm.
Uy, wow. Sana ngayon kompleto din kasi andito ako. Kahit pag may kulang sa inyo, ako magpupuno.
Mm.
Oo, di ba?
Ayaw na.
Ikaw, ano masabi mo, bro?
Saan?
Ni, ikaw.
Ako?
<laughs>
<laughs> Sino kasi? Pambihira ka.
Bro, bro, dalawan.
Andiyan, andyan na ba hani ko?
Uy, grabe.
Wala pa?
Wala pa. Hinahanap, hinahanap mo muna si Hani niya. Hindi mo kasi sinundo. Ba't di mo kasi sinundo?
Ikaw.
Bro, kumusta?
Ngay?
Atras daw, may lalabas yata, bro.
Sige na. Ano, uh, mga yan po.
<laughs> Ah, uh, yeah.
Abangan nyo na lang po.
Sige, mag-atras ka dito ako. <laughs> Akin na yan. Hindi mo na inispat.
Okay na yan, okay na yan. Malinaw naman eh.
Yes. At yun. Bro, nansa rin niyo bukas.
May inaantay pa kasing sorpresa kaya wait lang sila. Hmm, grabe kasi.
Hmm, ilaw ko naman sa mukha mo.
Alam mo naman si Mikoy, grabe yan magsorpresa. Bawat month sa rin yan hindi pwedeng mawawala.
Hi! Hi ka. Yan. Siyempre na-miss kita, bakla. Hmm, ba't ang dilim?
Ngayon na lang tayo nagkita.
Oo nga, namimiss na kita. Gusto ko na mag-live tayong dalawa lang. <laughs> Ayan, nandito na tayo guys sa loob ng church kung saan magkano po sila magpa-practice. Grabe, sis.
Go! Practice na naman tayo.
Kumusta na? Tara, piniperfect mo na ah. Sakto. Sakto. Sakto, may pangkain.
Yes, may pagkain. Tuwa na naman si Krista.
Ay, ay, grabe. Guys, magkasama yung mag-agom. Magkasama yung mag-agom. Papa Jonas close. O, dikit na dikit.
Uy, ano yun? Nahimas ka nun.
No, hindi mas na ako ni Papa Jonas.
A few moments later.
Kiss! Kiss!
Kiss! Grabe, sana kasama kami. <laughs> Ano mukha yan? Pandigma?
Ganda bro, thank you.
Iiyak na yan! Iiyak na yan! Kiss, kiss!
Salamat bro, salamat.
Kiss! Kiss!
Alam ko na yan!
<laughs>
Ulit, ulit. Ha? Uy! Wala pa, wala pa.
Isa yun.
Issue ah, issue. Sige, kaya tayo, kaya. Kaya tayo, guys.
Ayun guys, <laughs> tayo magbi-B T S lang tapos tayo nakakuha. Nakakuha tayo ng foods. Ayan kay, kay David. Thank you sa, thank you, happy birthday ha. Thank you dito sa spaghetti. Dumikit! Totoo pala guys.
So yun guys, salamat Beshet, nandito ka.
Pero, happy birthday.
Sa aking birthday, masaya ako kasi nandito ka.
Yes, siyempre masaya ako na nag-birthday ka ulit.
Oo. <laughs> Pag-birthday mo tayo ulit.
Yes, more, more birthday to come. And blessings.
Salamat, salamat, salamat. Kain ka na madami ha.
Ah, bro.
Kahit konti lang yan.
Hindi, madami to. Thank you.
Keep wild.
Uy, mamaya ka na mag-grind. Yun, Papa Joms, birthday ni Kuya David. Anong masabi mo kay Kuya David?
Happy, happy birthday, David!
Ay, grabe yun.
Ay, pala, <laughs> mabaan.
Haba yun. Oo.
Siyempre, happy birthday, bro. Thank you sa lahat ng support, sa lahat ng tulong na um, tinulong mo um, since day one na napunta ka sa Kalingap up until now. Maraming salamat. Wish ko lamang, siyempre, good health sa'yo and um, and happy heart. Yun, no? Long live sa'yo. God bless you and your family. Yun. Ingat ka lang palagi, bro. And sana mas marami pa tayong um, mas marami pang
Vlog.
adventure or la, mas marami pang memories ang ano ang mangyari sa atin.
There you go.
Ang alam mo yun, with the team Kalingap.
Yes.
Maraming salamat, bro.
Thank you, Papa Joms.
Welcome.
Papa Eds, guys. Grabe yung practice ni Papa Eds. Oh. Ayan, sama-sama na po ang mga sakalam.
A few moments later.
Guys, grabe yung practice ni Mikoy, hindi siya kumakain. Lapitan natin guys. Grabe bro, yung pag-practice mo talagang siniseryoso mo bro. Ah.
Hindi kasi ano, naiiwan ako kasi yung wala, hindi tayo nagpa-practice eh kapag ano, wala dito.
Alin?
Eh gusto ko mamaya kapag ano, kapag nag-start na yung ano talaga, yung regular practice namin, makasabay na ako.
Oh.
Nakakalimutan ko kasi nakalimutan ko yung last time.
Kaya pala focus na focus ka dyan eh. Kahit, kahit kakain sila, hindi ka kumakain.
Minemorize ko.
Ba't di ka kumakain?
Focus pa nga, focus.
Focus. <laughs>
<laughs> Kala mo ha?
Kala mo ah.
R, R, R ka ng R ka ng R dyan ha.
<laughs> Di, ganito lang po kami guys. Grabing saya namin. Sige bro, thank you. Nasaktuhan ko birthday. Nak nakilamo na din ako. <laughs> Thank you.
Sayang dapat kasama ka.
Saan?
Dito.
Ungo. Oh, ano?
Kaso ano eh, yung audition ng birthday niya ano eh. Kailan ka ba sumayaw? Ay hindi, nung wedding ni Romeo.
Yung kasal.
Ang isa ka dun sa pinakamagaling eh.
Oh, sabi ko sa iyo eh.
Eh, sampulan mo nga ng ano, isang jumbo hotdog. Sumabay ka.
Sumabay ka.
Ah, tama lang, dapat wag talaga isama. <laughs>
<laughs> Guys, lapitan naman natin ngayon si Papa Eds. Grabe. Grabe yung paghahanda mo, Papa Eds. Kumakain sila tapos ikaw nagpa-practice.
Wala na tong pahingahan, boy.
Oh, grabe talaga.
Wala na tong pahingahan, bro.
Parehas kayo ni Kalingap Mikoy. Grabe yung focus, focus yung dalawa.
Yes. Wala na.
Bakit?
Ang nasa isip ko na lang ay ma-perfect lahat ng gagawin ko para magandang kalabasan para sa kanya.
Para. Ay, grabe yun. Grabe guys yung paghahanda ni ni Kalingap Edo. Yan. Para ba yan kay Bien sa isa birthday? Uy, talagang hayop. Thank you, thank you, thank you.
A few moments later.
Guys, kanina, si Kalingap Rab nagda-diet. So, huhulihin natin siya guys. <laughs> Hul huli, Kalingap, pa-diet, diet ka kanina ha. Hmm. Eto. <laughs> Ano, anong nangyari?
Bro, pinasikat niya kay Coach Ralph yun eh.
Ha?
Pinasikat niya kay Coach Ralph.
Oo, pinasikat up.
Para balance.
<laughs>
Isang healthy, isang unhealthy.
Ah, pero okay lang yan kasi minsan lang yan.
Oo. Sayang, para maramdaman ko yung birthday ni David.
Yes, minsan lang siyang kumain ng good health. <laughs> Ay, good ano, good food.
Sayang kasi yung birthday ni David eh.
Yes, sayang nga.
Bro, nahawaan ako, bro. Di dapat ako kain eh.
Oo, masarap kasi. Ako din nga, alam mo, four days na akong no rice. Ay, sayang, hindi ko din maramdaman eh.
Uy, dami hotdog.
Sayang.
One eternity later.
Pagod ka pa.
Parang dilaw na dilaw ka dyan ah. <laughs>
Yan talaga main character.
Uy, nandito
Yan.
Ay!
pala mga
Para madali makita sa video.
Boss.
macho.
Yan, grabe si Boss Kaya. Nakadiet yan ng Jollibee. <laughs>
Ang ganda nung umpisa eh.
Uh, oh, dito.
Ay, nag-Jollibee ka po. Hindi, binalance ko lang. Isa.
<laughs>
Ah, kailangan ng, en- ng energy.
Hmm, kasi magsasayaw sila.
Kalingap Beshi.
Di, tigborn mo naman, di ba? Oh, nakaborn naman.
Kaso ang bigat. Tapo, dito pa rin.
<laughs>
Hello, bye-bye. Bro, grabe yan. Kay David yan.
Grabe naman pagkasum yan.
Grabing zoom yun. Ganda, maganda yung clip ko doon ah. Walang sense.
Bye-bye! Bye-bye po!
Ay, bye-bye.
Thank you.
Wrong, wrong, wrong place.
Papa Joms, bye-bye. Papa Joms.
Ay, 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 yes, bro. Ay, Beshi.
Bye-bye. Yeah.
Medyo malayo pa po eh.
Saan na kayo? Saan na kayo?
Ikaw.
Where to go?
Naglanak. Hahatid niya si Agum niya, guys. Hahatid. Bye-bye, guys. Tapos na po, guys, ang ano, practice.